Kita mo na.
Oo.
Tira ko na.
Teka lang. Sige. Ha?
Patay yun.
Patay?
Oo, normal yun. Huli yan oh. Baka nga kumatos eh.
Parang paghinga na lang ba?
Oh. Sige. Daya ano?
Daya.
Mukha siya.
Pero maano naman eh. Malalaman ano naman eh. Malulusog.
Diba? Hindi tatabayan kung kinakain eh. Tama na siya.
Eh. Huli?
Oo. Sure ball yan. Ano?
Namutla eh.
Ha?
Namutla.
Ngayon, sir. Alam mo na dahilan kung ba't ayaw ko katabi sa misa sa puno ng isang hunter.
Ah.
Yabang ito.
Kahit kay layo-layo eh na.
Isa ayaw ko katabi sa puno eh. Hindi na siya uhuli. Eh, may lumulutang ba sa kanya, lulutang sa akin.
One not. Yan.
Ano mo galing? Ayaw ko na.
Yan.
Ito ba?
Oo.
Huli.
Ay.
Mahina na hangin. Iyan ang tama na ano.
Yan.
Oh, tiyan. Mahina na hangin eh.
Oh. Sumunod lang. Eh, baba mo dati. Ayan. Wait lang. Uy, ano sinuta mo? Kabado ako dyan.
Malaki ba?
Saktuhan lang. Mga 4 finger, 5 finger.
Ay, malaki. Sarap ano.
Tingnan mo.
Oh. Lapad.
Uy, kasarapan oh. Uy.
Sarap oh.
Uy, nako, nako, lumungay pa, lumungay pa, lumungay pa. Nako, lumungay pa ito. Lumungay pa, lumungay pa, lumungay pa.
Mga baba, napakalakas ba?
Lumungay pa, lumungay pa. Lumungay pa. Lumungay pa.
Hala na.
Epekto ng Taiwan niya.
Epekto. Hala na. Lumakas na epekto.
Diba sa, sabi ko sa'yo, mahina na yan, tayo ang tama.
Oo. Sige, sige.
Mahina na yung hangin eh. Sa ulo ko binibira yan eh, bumaba.
Oh, ang dami na eh.
Ang dali pa lang eh.
Sandali pa nga lang. Oo.
Ano tayo dumating? 9:30.
Parang ganun.
Alas 8.
10 na.
Alas 8:30.
Ah, ganun.
Alas 9. Wala pa tayo isang oras.
9 na, 9 na.
Wala pa tayo isang oras dito. Picture.
Meron na. Ano nangyari? Nawala ang kulay.
Hindi.
Hmm? Grabe.
Picture.
Tagal mo dati ano.
Ha?